Binisita nga pala ako ng dalawa kong ka-boardmate dito sa boarding house. Namiss daw ho nila ako. Hindi pala, yung luto ko, charot. Pinagluto ko nga ho pala sila ng adobong manok na may tidbits. Tapos, ari naman hong kangkong na adobo sa gata. Pagka-out ko nga ho pala ng alas 2 galing sa trabaho, ay bumili nga ho pala ako ng manok. 1 kilo nga ho pala yung binili ko, tapos bumili din ho ako ng kangkong na dalawang pirasong tali. Pagkarating ko naman ho din sa boarding house, ay hinugasan ko muna ho aring karne. At maya-maya din naman ho ay dumating na nga rin ho pala rin mga bisita ko. May dala silang merienda din sa boarding house, dalawang box na pizza, apat na milk tea, at iyan nga ho pala yung aming pinagsalu-saluhan din sa boarding house. Tara mga kalinggit, merienda muna ho tayo dini. Matanong ko nga lang ho pala sa inyo mga kalinggit, kapag nga ho pala kayo ay may mga kaboardmate tapos umalis na, nagkahiwa-hiwalay na ho kayo, kayo baga ho'y binibisita pa? Abay masabi ko nga ho pala sa inyo mga kalinggit, ako nga ho pala'y binisita ng dati ko mga kasama din sa boarding house. Siguro ho na-miss yung aking luto, charot. Ay hindi naman ho siguro, talaga naman na-miss nila ako at matagal-tagal din ho kami nagkasama-sama din sa boarding house. Balik na nga ho pala tayo mga kalinggit din sa aking lulutuin. Magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang, sibuyas. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring karneng manok at halu-haluin lang ho natin ng kaunti. At maglalagay naman ho tayo dyan ng pampalasa ng toyo, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho ulit natin para manuot ho yung lasa sa karne. Tapos tatakluban ho natin para ho mabilis kumulo. Makalipas ang ilang minuto at nakulo na nga ho pala ri, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng dahon ng laurel, oyster sauce at sabaw ho ng tidbits. Halu-haluin lang ho natin dahil nakulangan nga ho pala ako sa lasa, dahil tansyahan nga lang ho pala yung paglalagay ko ay nag-add nga ho pala ako ng kaunting toyo at atin muna nga ho pala ulit tatakluban para ho mabilis maluto. Makalipas ang ilang minuto at medyo paiga na nga ho pala yung sabaw, nilagay ko na nga ho pala rin laman ng tidbits. Atin lang haluin ng kaunti para yung pinya ay maghalo sa karni. At makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating adobong manok sa pinya. Habang hinahango ko nga ho pala ito sa kawali, abay amoy palaang at sauce na re, ay nakakagutom na. Tara mga kalinggit, dahil may lulutuin pa ho ako. Dahil tapos na nga ho pala ako magluto ng adobong manok, ang lulutuin ko naman ho aring gulay. Dahil ang manok nga ho pala ay pampa-high blood, ay babawi naman ho tayo sa gulay. Ari nga ho palang lulutuin ko nga ri ay padalawang beses ko na nga ho pala niluto dahil nagustuhan ko nga ho pala yung lasa. Ang gagamitin ko nga ho pala dining gata ay yung Coco Mama at hindi nga ho pala yung press na kinayod. Ang ginamit ko nga ho palang taba diyan yung maskara ho ng baboy na inihaw.
Nagisa na nga rin ho pala ako dyan ng sibuyas, bawang. Pag okay na, ilalagay na ho natin aring dahon ng kangkong at maglalagay din ho tayo dyan ng pampalasa ng asin, umami, paminta at konting toyo. Haluin lang natin, tapos maglalagay ho tayo dyan ng Coco Mama o kaya naman ho yung unang gata. Haluin lang ulit natin at maglalagay naman ho tayo dyan ng konting toyo at suka. Tapos haluin lang ulit natin. Atin nga muna ho palang tatakluban para ho mabilis maluto. At makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating adobong kangkong sa gata. Dahil luto na, hahanguin na nga ho pala natin sa kawali. Habang hinahango ko nga ho pala ari, talagang amoy pa lang nakakagutom na. Pagkatapos, nagsaing naman ho ako dini at makalipas ang isang oras, ari na nga ho't luto na yung ating kanin. Bago nga ho pala kami kumain diyan, ipapakilala ko muna nga ho pala sa inyo yung dati kong kasama dini sa boarding house. Yun nga ho palang nasa dulo na nakadilaw ay si Chenny, tapos yung katabi si Erica. Ari naman hong katabi ko ay si Chris na katrabaho ko nga ho pala. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan? Kumuha na ho kayo dyan ng kanin at sumabay na ho kayong kumain dini at marami ho akong nilutong ulam. Paano ho mga kalinggit, hanggang dito na lang at magkukwentuhan pa ho kami habang kumakain. Pa-follow, pa-like at pa-share na rin ho sa inyo. At salamat ho sa inyong panonood at support. Bukas ho uli. Bye-bye!